Itong subsidy, hindi subsidy para sa PhilHealth. Ang subsidy na yan ay bayad para sa premiums ng mga indirect contributors. Sino sila? four P's, senior citizens, yung mga P W D na walang kakayanan. Ito, doon napupunta ang subsidy na dapat manggaling sa gobyerno na na-zero nila. Oh, Na-zero nila. Na-zero nila. Alam nyo, may, may meron tayong batas, yung insurance code, no? Uh, one zero six oh seven, no? Nakasaad doon, kung walang premium, walang benepisyo. So kung hindi ka nagbabayad ng premium at o hindi nagbabayad ang gobyerno ng premium para sa'yo, wala kang benepisyo. So ibig sabihin ba, starting two thousand twenty-five, walang ma-, makukuhang benepisyo itong mga four P's, itong P W D at mga seniors kasi hindi binayaran ng gobyerno ang kanilang mga premium. Kasi ganoon yun eh. Although kailangan bayaran nila base sa batas.
Oh no!
Okay?
Doktora, napirmahan na ho yung budget ngayong araw na to. Ano po yung epekto ng walang subsidy sa PhilHealth?
Alam mo, actually galit na galit kami. Marami nagagalit, no? Pero itong subsidy, itong subsidy, hindi subsidy para sa PhilHealth. Ang subsidy na yan ay bayad para sa premiums ng mga indirect contributors. Sino sila? four P's, senior citizens, yung mga P W D na walang kakayanan. Ito, doon napupunta ang subsidy na dapat manggaling sa gobyerno na na-zero nila. Okay?
So, a- a- ano po ang ano, ano po ang epekto nito pag walang bayad sa premium nila?
Alam nyo, may, may meron tayong batas, yung insurance code, no? Uh, one zero six oh seven, no? Nakasaad doon, kung walang premium, walang benepisyo. So kung hindi ka nagbabayad ng premium at o hindi nagbabayad ang gobyerno ng premium para sa'yo, wala kang benepisyo. So ibig sabihin ba, starting two thousand twenty-five, walang ma-, makukuhang benepisyo itong mga four P's, itong P W D at mga seniors kasi hindi binayaran ng gobyerno ang kanilang mga premium. Kasi ganun yun eh. Although kailangan bayaran nila base sa batas.
Ah, eh paano ho yun, ma, doktora?
Okay?
Eh, kung zero subsidy, sino ang magbabayad ng premium nila?
Magandang tanong yun. Tayo, yung mga direct contributors, nagbabayad buwan-buwan, kinakaltasan, walang choice. Pati yung mga employers, ha? Yung mga, yung mga employers na may mga empleyado, nagbabayad din yun ng share nila. Mga doktor, alam nyo ba, kailangan advance yung payment ng doktor. Kung minsan three <laughs> years kami nagbabayad in advance, yan ay dapat mapunta sa atin. Pero ngayon, since hindi ginawa ng gobyerno ang kanilang tungkulin ayon sa batas na magbayad ng premium, Tayo ba ang mag-shoulder? Tayo ba magbabayad nito? Parang oh, no! Lahat ito atin lang, ano, parang kalbaryo natin, no? Pasang krus natin at hindi gagawin ng gobyerno. Alam mo, ang daming nilabag na batas. Aside from the Insurance Code, Universal Healthcare Act, pati yung sin taxes. Kasi nakasaad sa sin tax law, klarong-klaro, no? Na kung may mga taxes sa alcohol, sa alak, sa tobacco, pati sa sugar, pati sa PAGCOR, no? Kasi sugal yan, di ba? fifty percent ng tax na yan ay mapupunta sa kalusugan. Doon sa fifty percent na yon, eighty percent dapat mapunta sa PhilHealth. Saan, saan, saan pumunta yung mga taxes na yon? So kung ayaw nilang ibigay yung estimate ng PhilHealth na one hundred seventy plus billion, at least naman ibigay ninyo yung sin taxes, yung mga nakasaad sa batas. At nung calculation namin, mga ninety billion rin yon. So saan pumunta yung mga taxes na yon na hindi binigay sa PhilHealth para bayaran ang premium ng mga taong walang kakayanan magbayad ng premium?
Ganun po ba? Grabe pala yung epekto, no? Ano kaya dapat natin gawin?
Kami, alam na namin ang gagawin namin, no? Yung grupo namin. Pero sa tingin nyo, ikaw, kayo, anong dapat gawin?